Ay, Doc, excuse me lang, Doc. Si patient Malambing, Doc, may another episode, Doc, na hematemesis. So, matotal, Doc, mga isang litro na, Doc, yung dugo na sinuka niya, Doc. Ha? Kaka-admit lang kanina ng pasyente na yan. Ito ba yung chart?
Ah, yes, Doc. Yan po, Doc, yung chart.
Saan yung lab results niya? Ba't wala pang laboratory to? Kanina ko pa in-order yung lab sa E R pa lang three hours ago. Nasaan na?
Ay, Doc, wait lang. Follow up ko lang po, Doc, sa laboratory results niya, ha? Hello, ma'am. Good morning po. Follow up ko lang po yung results ni patient Malambing.
Ay sir, wala po kami natanggap na lab request for patient Malambing.
Ay, ma'am, uh, paki-double check naman, no? Sabi kasi sa akin ng E R, ongoing na raw po yung test niya and waiting na lang daw po ng results.
Sir, nag-double check na po kami. Wala po talaga request na hinatid ang E R.
Anong sabi? Ihatid na raw ba nila yung results?
Ay, Doc, wala raw pong nahatid, Doc, na request sa laboratory. What? Hindi pa nagawa ang laboratory? Tatlong oras lang nakakalipas. Bakit di niyo na-request? Ang endorse po kasi sa akin, Doc, ng E R, ongoing na raw po yung test niya. Uh, waiting na lang daw po ng mga resulta. Hindi ba kayo nagtaka na tatlong oras na wala pang result ng pasyente? Bakit di niyo kinonfirm yung laboratory?
Doc, pasensya po, Doc.
Bigyan niyo ako ng result ngayon.
Copy, Doc. I-request ko na po ngayon, Doc.
Sir, di pala nag-request ng laboratory yung E R?
Ano pa nga ba? Tayo yung sinasabo ng doktor sa error nila.
Dapat pala, sir, kinonfirm na lang natin sa laboratory kung nagawa talaga yung test. Alam niyo yung G I bleeding ang case ng pasyente niyo, hindi niyo man lang sinigurado kung nagawa ng laboratory. Di na dapat maulit yan.
Doc, pasensya ulit, Doc, ha. Di na po maulit. Yes, Doc. Pasensya po.